Good morning, guys. Kagaling lang natin sa ano, sa Hibasanan. Eh wala tayong nahuling pang-ulam. Buti na lang nakita ako nung tropa natin na si Kuya Bay. Binigyan niya ako ng pangulam na tuyo. Eh, tunsoy. Ayan. Ayan yung binigay niya sa akin na tuyo. Kaya may nadilensya rin akong pangulam. Ayan, itong isa ay medyo kabilad laang, hindi pa medyo tuyo. Eh, ito, tuyo na talaga. Ayan, madaming binigay sa akin ni Kuya Bay. Kuya Bay, shout out sa iyo. Maraming salamat sa binigay mong mga tuyo sa akin. Mga tunsoy. Ayan, oh. Kaya may pang-ulam na tayo. Ayan. Maraming salamat po sa nagbigay. At meron na tayong pang-ulam. Ayan, pwede natin ihalo yan sa mga gulay, mga gabi. Okay guys, good morning again and follow and support ang Panday na Magsasaka. Thank you.